Good morning! Lakad-lakad muna tayo habang tayo'y nagpapa papunta sa baryo. Ayan oh, ang ganda ng kakahuyan. Ayan na sila. Walking, walking tayo. Ang tataas. Walking, walking tayo. Kukrukok! Ganda oh. Kukrukok! Sarap maglakad dito. Ang ginaw. Ang ginaw. Ang ginaw, ginaw. Ayun sila. Akyat! Maganda pala dito sa umaga, no? Paakyat. Ganda. Ha? Ganda ng blossom. Oh. Papunta tayo sa... Hi! <laughs> Hingal! Ito pa, mataas na pababa. Ate Judy, dito mo ayain yung mga senior mo. <laughs> Ay, at least ay nakapamasyal. O yan, pababa naman kami. Whew. Whew. Sarap dito. Up and down. You? Ayun, oh, doon ang punta natin sa baba. Doon, sa baba. You know. Oh. Wow! Hindi. Ha?
Kaya dito yung e-bike.
Ay, hindi. Ay, dito na e-bike. Kung yung single, e-bike, kasya. Pero pag yung may sakay, hindi pwede.